So ito na po ang number twelve, ang booth ng Calauan, Laguna. So dito kami lagi bumibili ng pinya. Sa bahay ng Calauan, Laguna. Ay, ang ganda ng booth nila. Ay, ang ganda.
Ganda, di ba?
Bunso!
Panalo.
Ganda. Bunso! Ay, nakasakit na nga ang alakala ko. Diyan ka lang.
Ganda ng ano, tiyaga.
Oo, ano?
Sana nanalo.
Sila na, nanalo kaya sila?
Sila ba ang nanalo sa book?
Sila kaya ang nanalo? Ang ganda eh.
Para kang nasa Thailand eh, no?
Ang ganda, oh. Ay, shoot.
Kala mo may mga beach-beach.
Tsaka kaya nga, ang hirap, ang hirap niyan gawin.
Tiyaga niya, no?
Sa bagay, tinaktak lang yan eh.
Yari sa nyo.
Oh, tinan mo, oh. Pati yung sahig. Yan ka pa. Ayan, ang galing naman nila. Ay, ang galing. Ay, ang ganda. Ay, ang ganda. Ang galing naman ng Calauan. Oh. Ah, sila ang nanalo. No wonder. Ang ganda naman kasi. Ang ganda. three thousand. Ang pinakamagandang lola, silang nanalo. Tapos one million. Ah, street dance competition? one million! Ang mahal pa ng, ng premyo sa street dance. one million pala ang premyo. So, from Calauan pala yung nanalo sa street dance. Ay, ang ganda naman. Madam Mia, parang yung kwarto natin kahit ganito lang yung design, no? Ang ganda, no? Yung kwarto natin, mga boring ang ceiling. Kahit ganito lang yung wall ko, okay na ako. <laughs> Ang cute naman. Ang cute. Artistic. Gawa nito. Ang ganda eh. Ate, hindi sila ang nanalo dito. Ang ganda ng booth nyo.
Ano pa po, Saturday po
Ay, hindi pa alam. Ang ganda eh. Ang cute naman.
Yari sa
Pagkatapos nyo, saan nyo ito lalagay? Saan nyo ito dadalhin? Ang ganda.
Sa ano naman po, panang piyesta po ng Calauan.
Ah, tinatago nyo naman yun. Kasi mahirap gawin, no? Ang ganda. Madami ya, oh.
Ne, eto, yari ito sa munggo.
Oo nga, munggo, bigas. Yan, mga beans.
Oo.
Tsaka mga natural talaga siya. Galing nila, no?
Napaka-creative nila.
Kaya nga. Galing nila na mangopya tayo ng idea. <laughs> Ang ganda.
Oo, pagka nag-ano dun sa...
Wala pa pala, hindi pa pala na-announce sa mananalo sa mga ganito. But it's so beautiful.
Pero dapat ano, dapat tinitingnan din kasi.
Tayo mag, tayo mag-alcohol. Ganda kaya. Ganda nga eh. Wala lang silang alcohol. Sila yata yung nanalo sa Gandang Lola.
Hoy! No! Tingnan nila na ikot-ikot.